Guys, so ito nga pala yung tubo ng niyog guys. So, ayan oh. Ayan, kung tawagin to dito sa Samar, buay, ewan ko lang sa ibang lugar.
Buwa.
Ah, iba buwa, ayan yung iba naman tubo. Ayan kay Elin nga oh, ayan po, ito yung tubo niya guys. Oh. Ayan, shout out sa mga nakakaalam kung paano kainin tong uh, buay, buay na lang para maintindihan nyo buay dito sa Samar guys.
Tawagin niya tumos.
Ayan, tumos.
Kaya nga natubo.
Okay, shout out sa inyong lahat. Ayan, JuniorVlogs P H. Ayan, followers and subscribers. Siyempre, andito tayo sa Samar. Kaya naman, matitikman muli natin ang tinatawag na buay. Ayan yung bu... Ano yun?
Buwa.
Buwa. <laughs> Ayan.
Buwa sa Tagalog.
Oh, buwa. Okay guys, shout out sa inyong lahat. Okay guys, ayan, shout out sa inyong lahat, lalo na sa mga taga Maynila dyan. Ah, bibigyan namin kayo ng konting uh, tutorial kung paano magadgad ng niyog. Okay, dito sa probinsya, ganito lang ang pagkakagod. Pagkakagod ang tawag sa amin yan. At ito yung aming uh, machong-machong tagapagkagod ng niyog guys. Oh. O yan, yan, maraming salamat.
Siyempre,
Ah, sana may mga batang manood, may matutunan ng buhay probinsya, lalo na sa paggagadgad ng niyog. Ito nga pala yung uh, aming uh, kaguran. Ayan, marami na. Magagata nga pala kami guys ng ano, sitaw, kalaba, uh, sitaw, talong at iba-ibang uh, klase ng gulay. At ito nga pala yung laman ng niyog guys. So, yung tawagin dito sa Samar, buay. Okay, wag na natin isipin pa kung anong gusto nilang itawag sa kanilang iba't ibang lugar. Basta dito sa amin sa may pangkan, ang tawag dyan, buay.
buhay.
Okay. Okay, maraming salamat. Kunting tutorial din to kung paano magadgad ng nyog. Yan, ganyan lang ang gagawin natin guys. So, yan, gagadgarin natin yung uh, homemade gadgaran daw.
Homemade kadkaran.
Ayan, uh, no electricity bills. Ayan, muscle-muscle lang kailangan natin. Okay guys, maraming salamat sa inyong lahat. JuniorVlogs P H uh, from my Panaborgan Eastern Samar. Ayan, nandito tayo. Magugulay tayo in shoutout sa inyong lahat. And God bless JuniorVlogs P H and shoutouts. Ito guys, dito sa probinsya, ayan, di na natin kailangan ng M-gas o gasol. Kaya kahit dito naman, napakasarap ng uh, buhay. Kung masipag ka lang, mabubuhay ka rin. Siyempre, meron tayong mga panggatong dito. Ayan, hindi mo to naranasan kasi rich kid ka kasi guys eh. Ayan o, kaya dito sa amin, ayan, nagagatong lang kami. Ayan, buhay probinsya. Dito nilalagay yung mga uh, ibang panggatong para matuyo siya guys. Oh. Ayan, shout out. Dito kaway-kaway sa mga nakaranas ng uh, ganitong pagluluto. Ayan, kaway-kaway sa inyo at salute, saludo sa inyong lahat. Siyempre, dito tayo sa probinsya. Ah, kaya naman, ito yung ating ginagawa ngayon. Flex natin ng konti guys. Oh. Ayan oh. Yan, yung mga mangrove o bakawan. Marami dito niyan. Sample pa lang yan dito sa may gilid ng bahay.
Yan, shout out. Okay guys, yan, kumukulo na yung ating ginataang gulay at syempre with background music. Okay, malapit na tayong kumain maya-maya guys. Yung shout out, antay-antay lang. Shout out sa inyo lahat, JuniorVlogs P H. Ayan, buhay probinsya. Ayan guys.